Pag maglalakad ka, dapat may objective ka. Ang objective ko, <laughs> yung ice cream. <laughs> Avocado, please.
Pwede pa, pwede.
Nasa UP Diliman ako ngayon. Kasi alam mo, kahit physically challenged ka at gusto mo ng healthy lifestyle, ito yung place to be. Wala kang babayaran. Lalakad ka lang, papawisan ka lang. Pero masaya kasi maraming kang kasabayan. Tapos, any time of the day, pwede kang maglakad. Lalo na pag weekends. Pagka weekdays, hapon lang. Saka morning, kung gusto mo pa rin. Yun, may mga naglalakad habang umuulan, may mga naglalakad habang maaraw, pero otherwise, it's really healthy for the body. Saka, katulad ko, physically challenged ako. So, isa ito sa mga paraan para maging healthy ka ba? Para maging active ka, yung blood circulation mo maganda is a good walk. And a good walk is normally done here. Parang masaya. Ayun. Di ba sabi nila pagka physically challenged ka na, parang hindi ba mahirap maglakad? Mahirap maglakad. So, syempre kung maglalakad ka, tapos mapapagod ka, eh di magpahinga ka. Pwede ka naman magpahinga, di ba? Siguro ano, kung may oras ka talaga, every other day walking talaga. Best is late afternoon or early morning. Dito sa UP, libre lahat 'yan. Ganda-ganda dito. Tingnan mo, may mga sunflower pa. Ayan. So, siguro mga 30 minutes is good enough for walking. Yun yun. You don't have to be an athlete to do that. Hindi mo kailangan ng special gears. All you have to do is bring your body and a positive mindset. Yun lang naman ang kailangan mo. At sigurado, makakalakad ka na, may exercise ka pa. Yun. Pwede, di ba? Pwede na. <laughs> Pagod na ako. Tapos noon, may mga konting pagkain sa palipaligid. Doon, yun ang enjoy. Yun ang masarap.
Pwede pa, pwede.
For anything else, for more Pwede Pa content, please like and share our page. Pwede Pa. Pwede pa yan.
Pwede pa, pwede pa.